Meron akong nakita dun mga buddy sa ano, sa labas na wheelchair. Tatanungin ko kay ma'am kung uh, uh, ano, kanino kaya yun wheelchair doon. Ayun na mga buddy, tulog na. Kaya tulog. Kumain na kaya?
Hindi pa. Oo.
Mga bata.
Wait, lock ko lang yung gate.
Nakalak na. Ay, hindi ko nalock. Ma'am, kanino yung wheelchair yung nandyan?
Hmm?
Kaya ng wheelchair. Sige, lock mo naman. Ah, sakit ng likod ko mga buddy. Ah. Kaya nung wheelchair yun nandun sa ano?
Yung binigay dati kay Nanay Marita.
May wheelchair?
Hmm.
Sino nagdala? Punta dito si Jonathan?
Si, si Jonathan tsaka si Ate Jenny. Sinamahan yata ni Ate Jenny si Jonathan.
Pumunta dito? Anong oras?
Kanina pa yun eh. Pero mga alas sais na yung mag-alas siyete kanina.
Gabi na. Ay mga buddy, alas, mag alas diyes na kasi. Pumunta dito si Jonathan tsaka si Ate Jenny.
Mm.
Dala-dala yung wheelchair.
Oo.
Ano sabi?
Kasi sabi daw ni Ate Jenny, paglabas ko, sabi ko, oh, Jonathan, nagawa mo dyan? Eh, akala ko siya lang.
Hmm.
Eh, nandun pala sa gilid si Ate Jenny.
Hmm.
Tapos sabi niya, dinala namin yung wheelchair dito kasi sira daw yung gulong.
Hmm.
Yung, yung maliit na gulong. Sabi ko, may extra yan.
Oh, may pinag may extra na isa pang gulong.
Oh, wala naman sinagot sa akin si Jonathan. Sabi ko, nasan yung extra? Di man sumagot.
Hmm.
Di ko alam kung hindi ko narinig o hindi man sumagot. Basta na ano ko lang, nagpapasuyo si Ate Jenny na anuhin din yung gulong. Kung maaari, pwedeng ayusin.
Bakit daw?
Kung kaya pang ayusin. Tapos, nahuli niya din daw si Jonathan na ibebenta yon kaya dinala rin dito.
Hmm, yung wheelchair, ibebenta niya na dapat?
Mm-mm, ibebenta niya dapat, i-junk shop niya.
Loko talaga to si Jonathan. So, anong
Eh, ka- eh kasi, di ba, naka, ano na, maano na rin eh, makalawang, maano na.
sira?
Ang ano ko lang, sabi ko, sige, ilagay mo na lang dyan.
Ah, sabi ni Ate Jenny.
Sabi ni Ate Jenny, balak to ibenta ni Jonathan.
Hindi mo, hindi mo sila pinapasok sa Ate Jenny, nakakaya naman kay Ate Jenny. Ay, shoutout kay Ate Jenny, pasensya na po, wala ako dito eh. Hindi mo na pinapasok sa Ate Jenny?
Hindi, gabi na rin kasi, tsaka iniisip ko lang kasama si Nanay Marita kasi magkasama silang dalawa eh.
Ah, kaya shoutout Ate Jenny. Hindi ko alam, may, kanina kasi pagbaba ko may nakita akong wheelchair doon sa gilid.
So, akala ko kung kanino. Kay Jonathan pala yun, kay Nanay Marita.
Kay Nanay Marita, kasi nga balak ibenta ni Jonathan din sa junk shop. Eh sabi naman ni Ate Jenny, oh, huwag mo ibebenta yan kasi mapapakinabangan pa yan.
So, ano daw?
Pwede pa rin yan gamitin ng iba.
Ah, kumbaga sinoli na lang ni Ate Jenny. Ay, salamat Ate Jenny ha. Thank you so much. At yun nga, titignan natin bukas. Bukas na siguro mga buddy kasi medyo gabi na. Tignan natin kung maayos pa natin. Tapos pwedeng maibigay sa iba. Kasi yung mga buddy, kung yung gulong sa ano, yung sa unahan, alam, pagkakaalam ko kasi, ano, may extra yun, may isang gulong pa na binigay.
Sa iba na lang. May extra na isang gulong. Tsaka, pansin ko naman, hindi naman pudpud yung gulong eh.
Ah, gusto niya lang talaga ibenta siguro.
Hindi ko alam. Basta sabi daw niya sira eh. Hindi ko pa naman na-check yun eh.
At check natin, gabi na kasi mga buddy. Check ko bukas at ayusin natin mga buddy kasi pwede pa yung magamit ng iba. Ayun lang yung ano, hindi niya dala yung mga, yung inilalagay na, yun lang. Yung sa back, yung di ba mahaba kasi yun eh, may sinusulbong pa dun na para makahiga yung umupo.
Hindi, yan lang yung dala niya. Yan lang dala niya. Baka yun ang ginagawang unan ni Nanay Marita sa higaan lang yun.
Ah, sige, okay lang naman. So ayun mga buddy, hindi ko ano, hindi ko alam na pumunta pala sila dito. Dapat chinat mo ko. Pero hindi, mga buddy, hindi rin kasi ako matawagan kasi wala akong data. At yun, sana, ano, kaya kay Ate Jenny. Ate Jen, pasensya na po, hindi ko po kayo, ano.
Kaya ang ginawa ko, kinadena ko lang muna yun kasi hindi ko rin mapasok sa loob eh.
Ah, nakakadena yun doon.
Mabigat.
So, yun, tama yun para hindi mawala, para hindi manakaw.
Mm, sa labas.
So, ayan, salamat Ate Jen sa pagpunta dito. At yun nga, uh, titignan natin kung maayos natin yun. At uh, syempre mga buddy, uh, ano pa man eh, titignan natin kung ano yung mga kabuting gagawin natin doon. Ibibenta ni ko, pero sige ko Jonathan, kasama siya, di ba?
Mm. Kasi kasama siya. Tapos nahuli ni Ate Jenny. Saan niya daw dadalhin wheelchair. Balak pala ni Jonathan ibenta sa junk shop.
Sayang man, mahal-mahal yun.
Sayang kasi buo pa eh. Buo pa talaga tsaka maano pa, pwedeng pakinabangan pa.
Tsaka mahal. Hmm, mahal-mahal nun eh. So ayun mga buddy, titignan natin bukas kung ano, uh, ano yung pwede natin gawin doon. Anong pagkain? May ulam pa?
Yung, oo, yung tilapia.
Tilapia na paksiw.
Oo, yung paksiw na ginawa mo.
So yun mga buddy, kain muna tayo. Hindi, hindi kayo mawala yun, ma'am. Tingnan ko nga. Buksan mo yung ilaw dito sa labas. Ay, ako na lang, huwag ka nang lalabas. Ako na lalabas. Hindi ko kasi nakita mga buddy. Tingnan ko lang. Baka biglang manakaw eh. Madilim kasi dyan sa amin mga buddy. Dyan sa pababa, dyan sa patok namin. Medyo madilim dyan. So may ilaw dito sa loob. Sindihan natin. Yan, para makita natin.
Kanina kasi dito walang ilaw. Napansin ko lang, ayan siya. Ah, ito na. Ayun nga. Madilim din mga buddy, hindi nyo rin makikita. Pero ayan yung wheelchair, nakakadena, kinadena ni Missus Oh, medyo mabigat din kasi yung mga buddy. Tsaka maliit tong gate, hindi maipapasok. Kaya kinadena na muna. Pero ayos pa naman, oh. Hindi nyo makita mga buddy kasi medyo madilim. Bukas na lang. Bukas papakita ko sa inyo at ayusin natin mga buddy at kung meron tayong pwedeng mapagbigyan. Kasi bago pa yun mga buddy, ilang buwan pa lang yan, di ba? Ay, pa na. Ilang buwan pa lang yan, di ba? Kaya imposibleng sira na kasi siya mga buddy na tuluyan sira. At buti na lang naagapan ni Ate Jenny yung pagbenta. Kuya Jonathan talaga, hindi walang pagbabago. Hindi niya pinapalagahan yung mga gamit na binibigay sa kanya. Bihira. Gayon pa man, yung mga buddy, eh, pagdasal natin na maliwanagan yung isip niya. At uh, sino pa naman yan eh. Siyempre, kaya sana ang um, ano yun, may, may makilala siyang ano, mas makapagpabago sa kanya. At kay Ate Jenny, shoutout po kasi siya yung nangangalaga sa kanila ngayon. At nakita naman namin na hindi siya pinapabayaan ni Ate Jenny. So, ayun. Ate Jenny, shoutout po. Salamat. At yan, titignan natin bukas kung ano magagawa natin doon sa wheelchair. At yan mga buddy, kakain lang muna ako. Ayan. So, ayan, tignan natin bukas kung ano magagawa natin. At salamat kay Missus
Hmm, pasensya na po Ate Jenny, kasi tsaka gabi na rin po kasi, inaano ko rin si Nanay Marita iniisip. Pero pwede naman din sana kayo pumasok, yun nga lang, masyado ng gabi. Tsaka wala si wala din si Buddy.
At yun, pasensya na ulit Ate Jenny at salamat sa ano, uh, maagap na ano, buti nakita nyo. Kasi sayang din kasi mga buddy kasi ano pa yun eh, bago pa yun eh. Pero tingnan natin mga, mga buddy bukas kung ano pa yung sira para kung sakali man na maayos natin at ano, eh, pwede ulit nilang gamitin kasi sa kanila naman yun mga buddy. Pero kung yun nga, uh, ayaw na nila or uh, hindi na nila gusto, di ba? So tingnan natin mga buddy kasi nga nireklamo ni Kuya Jonathan yung dati kasi medyo masikip daw. At uh, hindi ko alam eh. Dati naman ginagamit ni Nanay Marita, doon niya, doon niya bumuti yung sa paa niya. Kasi nga nakakaangat-angat na yung paa niya kasi dati nakababa lang. Eh yun, di ba may patungan ng paa. Kaya ayun, baka hindi ko alam mga buddy. Pero ayun, gawin natin yung mas makakabuti at uh, pahalagahan natin yung mga bagay na uh, kumbaga pinagkaloob sa atin, pinagkatiwala sa atin mga buddy. At kung sakali man, di ba, di pwede natin i-share sa iba o pwede natin ipaabot sa iba. So ayan mga buddy, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat po at hanggang dito na lang muna mga buddy. Salamat po.